Wow, mga pahinog na ang mga atis. Ayan o. Oh. Dami nilang bunga. Yun. Tapos ito. Yan o. Yan. Alam mga maano na. Iba na ang crack ng kanyang bunga. Ay, ng, yan o. Oh. Maliit lang ang puno niyan. Oh. Pero ang daming bunga. Hitik na hitik sa bunga. Ah. Dito lang po yan sa tabi ng aming bakod. Thanks for watching, guys. Yan na. Atam na. Gano'n lang kaliit na ano na atis.